Maganda, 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 magandang araw mga ka-Irenay. Welcome back, welcome, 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 welcome to all of you sa aking channel. At dahil maganda ang ating araw ngayon, alam nyo ba kung nasaan ako <laughs> sa mga oras na ito? <laughs> Nandito lang naman ako sa aming bakuran, likod bahay. Diba? Kita nyo, nandito ako dahil gusto kong bisitahin ang mga pananim ni Mudra Bells. Nakita nyo ba? Ayun, oh. Akala nyo nandito ako na naman sa likod para mag-harvest. Hindi, dahil wala pa naman tayo nga harvestin dyan. <laughs> Siguro mga ano yan, mga anong tawag doon, okra. Kumakain ba kayo ng mga okra? Dapat oo. <laughs> Kasi ang okra is so very nutritious, lalo na sa mga gorabels na mga mga <laughs> gorabels dyan. Nutritious to para sa inyo. Kaya tanim-tanim din. <laughs> Si Modra Bells ang tumatanim at ako ang umaani. <laughs> Kasi hindi naman niya kinukuha yung mga gulay niya dito sa likod bahay. Eh, ako na lang mag mag-aani, di ba? Kaysa masayang naman, oh, di ba? At aanihin lang naman yan ng mga manok, na mga layag. <laughs> Layag na mga manok digi sa likod bahay, may. Oh. Anyways, anyways, kaya ako nandito sa likod bahay dahil ako ay nagsampay ng mga nilabhan ko kahapon. Dahil kahapon di tumuyo yung mga labahan ko, maulan kasi. Ngayon, samantalahin natin ang maganda, maganda, magandang araw. Ito, ilalabas ko muna ang aming mga ka, ah, mga aming pangloob. <laughs> Kamusta ang inyong mga araw, mga kananay, tatay, lolo, lola, ate, kuya? Ano ba ang inyong mga pinagagawa sa ngayon? Ako ito, nasa bakuran nga. <laughs> Anyways, anyways, anyways. Tayo ay meron ngayong pakusina. Alam ko inaabangan nyo ang aking pakusina. Totoo ba? Inaabangan nyo ba? <laughs> Mukhang hindi naman. Parang, parang silip lang kayo ng silip dyan. <laughs> Okay lang yan naman yan. Sabayan nyo naman ng pag-like, pag-like, pag-subscribe, at mag-comment naman <laughs> kayo mga suggestions nyo dyan. Ay nako, ang init-init na dito. <laughs> Ang init-init dito sa likod bahay ni Irene Nay. Hmm. Tayo ay pupunta sa ating pakusina for today.
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe naman po kayo sa mga ating mga bago dito sa ating channel. Subscribe, subscribe din naman. <laughs> At mag-like na rin kayo. Bigay nyo sa akin ang inyong mga malalaking thumbs up. Diba? Yun lang naman ang hinihiling ko sa inyo. Dahil we wish you a Merry Christmas. Malapit na ang ating Christmas. Ibigay nyo na rin yun sa akin. Sige na. <laughs> Ayan ako. Nandito na tayo ngayon sa ating pakusina dahil ako ay magluluto na naman ng ating paulam, ating pa pa-science for today. Wala naman iba. At dahil nga nagtitipid tayo, wala tayong malaking mm, budget. Ito ang aking na kuha na ulam for today. Alam niyo ba kung ano to? Ito lang naman ay upo. Yung hinahanap ko nung isang araw. Di ba? Kung naalala nyo yung aking videos nakaraang araw. Upo lang naman. At murang-mura po ito. Nabili ko po ito ng fifteen pesos. Di ba? At saka lalagyan ko siya ng ten Mega Sardines. Bikini Man. <laughs> Ay nako. Bikini Man na naman. Ah, lalagyan ko siya ng sardinas. At dahil nga nagtitipid tayo, sardinas lang ang ating ihalo ngayon. Pero gagawin natin yan na masarap na pa kusinan ang ating pa-experiment. Lalagyan natin yan ng experimental. <laughs> Eto na nga ang ating upo. Na, nabalatan ko na, ay babalatan ko pa lang at may nahiwa na rin ako ditong bawang, sibuyas, at lalagyan ko siya ng sili. Nahugasan ko na rin to kanina pa. Ngayon, balatan ko muna siya. Update ko kayo mamaya. Eto na ang ating upo. Na gulay na upo. Na-slice ko na siya ng maliliit. Hindi naman ga-, gaano kaliit kasi madali lang naman tumaluto. Kaya pinalaki-laki ko lang naman yung pag-slice. Ngayon, tayo ay, ako ay magigisa na. Ayusin ko muna kayo dyan. Ako'y nakapagsaing na rin dahil anong oras na. Kita nyo ba dyan? Ayun. Sandali, talagyan ko ng ano.
Ayun. Ako'y magigisa na sa ating pa, pa-experiment, pa-science natin ngayon. Ready na lahat. Kaya tayo'y magluluto na. Gigisa muna ako ng bawang sibuyas. Diba? Alam nyo kung magkano ito lahat? Nasa forty-six pesos na ito lang. Lahat-lahat ito. Diba nakatipid na ako? Sa halagang forty-six pesos, meron na kaming ulam ngayon. O, diba? Ganyan tayo mga kananay. Tipid-tipid pag walang mm. Alam nyo na, pag walang mm, kailangan nating tumipid. Kasi pag hindi tayo nagtipid, siguradong nga nga. <laughs> Nga nga ang ating aabutin. Kaya tipid-tipid muna habang walang mm, walang budget. Kaya ang inyong ka-Irene ay walang budget, kaya ako'y magtitipid. Tamang upo muna ang ating pa-science for today. Gigisahin ko na ang bawa, ay ang sibuyas bawang. Uunahin ko muna ang sibuyas. Shout out sa aking pamangkin, Isaiah George Nasyo. Nako. Pa-shout out, sabi niya sa akin. Shout out sa'yo, pamangkin, Isaiah Josh. Na-subscribe mo na ba ako? <laughs> Baka may pas may pa-shout out, shout out ka dyan, tapos hindi mo naman ako sinubscribe. <laughs> Pwede naman yun, uy. Kayo talaga. Hindi ko naman, hindi ko naman makokontrol ang inyong sarili, di ba? Okay lang naman magpa-shout out sa akin. Kahit hindi kayo mag-like, mag-subscribe, comment lang kayo kung gusto nyong ma-shout out, di ba? Free to comment lang naman. Ayan na, nagisa ko na yung bawang sibuyas. Ihalo ko muna yung pinakamahal sa lahat. <laughs> twenty-five pesos, sardinas. Gisahin ko muna to.
Bago ko ilagay yung gulay. Mm, ang bango. Naamoy nyo ba dyan? Isa lang naman ang binili ko kasi ma-, konti lang naman to, oh. Isang upo lang naman na maliit ang binili ko. Lalagyan ko siya ng kunting sabaw kasi sayang yung sauce niya sa loob. Tsaka konti lang talaga kasi magtutubig pa yung upo. Ito yung hinahanap ko nung isang araw eh. Wala lang talaga doon sa bilihan dahil wala, hindi nakapag palengke ng marami. Kaya wala doon sa bilihan namin dito. Eto na ang ating, parang uulan. Ilalagay ko na ang ating upo. Ilagay ko na lahat. Huwag nang isa-isa kasi alam nyo naman. Hmm. Para madali ang gawain lang kasi parang uulan. Kukuha ako ng mga sinampay ko doon sa likod. Yung sinampay ko kanina. Kasi nagadalugdog na naman sa indong kalangitan. May badya na naman na pag-uran. <laughs> Nag-uuran dyan sa indo. Sana hindi. <laughs> Eto na ang ating pasayas. Nadurog na yung ano, yung bata, anong kinukuha mo dyan? <laughs> Ikaw talaga. Lalagyan ko siya ng asin. Tamang asin lang naman. Ayoko nang masyadong maaskad. Masyadong maalat kasi bawal ang maalat sa akin. At lalagyan ko siya ng, eto na, <laughs> konti na yung bitchin natin. Nung isang araw pa ito, naalala nyo. Kwentong bitchin.
Kuha ko.
Paubos pa lang ating bitchin, no. <laughs> Isa, isang, isang ano pa to, isang pa-science pa natin to. <laughs> Matipid tayo kasi, syempre, ay, natapon na yung aking pamintay. Ang aking paminta. Lalagyan ko siya ng paminta para masarap. Kunti lang naman kasi, syempre, may mga bata na kumakain dito sa amin. Imbis na ilunok, yung kinain, iluluwa kasi minakain na paminta. Pero durog naman to, hindi naman to totally mahanghang. Yun.
Maanghang yan totally.
No. Lalagyan ko pa siya ng tubig kasi tuyong-tuyo <laughs> siya. Tuyong-tuyo ang ating upo. Lalagyan ko konti pang sabaw. Bakit tuyong-tuyo ka? Uy. <laughs> Hindi ka nadiligan ay. <laughs> Uy, ay Irina yung bibig mo. <laughs> Sorry naman, uy. Kitang-kita niyo ba dyan ang aking pa-science? Ah. Ayan. Si Josawa ko, wala naman siyang pasok ngayon kasi nakalib. Pero, ayun, tuspok. <laughs> Tuspok pa ang aking Josawa.